<chuckles>
It should be proven na meron po siyang sakit. Kasi yung po yung lumalabas.
Oh, eighty years old, ah. Tignan mo nagpalakpak siya, tignan niyo nagpalakpak siya.
It should be proven na meron po siyang sakit. Kasi yung po yung lumalabas sa balita.
Hmm, nagpalakpak siya, oh, oh, oh.
Mga ka-clear.
It must be proven na meron siyang sakit. eighty years old yan, ah. Tapos ang dahilan humanitarian reasons. Hmm, tignan niyo, tignan niyo kung gaano <sighs> ewan ko. Saan kaya napunta yung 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 tako? Saan kaya napunta yung dinakdakan ni Attorney Claire Castro? Oh.
Should be proven na meron po siyang sakit. Kasi yung po yung lumalabas sa balita.
Hmm.
Mga ka-clear. Palakpakan natin
<laughs> Akala ko ba may kanya-kanyang opinyon. Tapos uutusan mo yung mga ka-clear mo na magpalakpak. <chuckles> Mga ka-clear, pumalakpak daw kayo mga syunga. Mga syunga, pumalakpak kayo! My gosh! Ay, labo mo talaga.
si Senator Raffy Tulfo on this.
Wow!
Kahit papano, naghanap siya ng ebidensya
Oh, ano ang dahilan? Humanitarian reasons. Hindi ba humanitarian reason yung old age? Kaya nga meron tayong Senior Citizens Act, di ba? That is for humanitarian reasons. To give priority to the senior citizens. That law is for humanitarian reasons. Yan, senior citizen plus twenty. Ano pang kailangan mong ebidensya? Ano bang kailangan mong ebidensya, Tulfunatic? Ha? My goodness. Naghanap siya ng ebidensya daw. Oh.
kesa pumunta siya sa popular na boto.
Ah, kaysa pumunta, <chuckles> palakpak siya ng palakpak eh. <chuckles> Oh, sige. Sabi dito, Sen Raffy Tulfo, boboto lang ng yes kung napatunayan na merong sakit si F P R R D. eighty years old, sa tingin mo walang sakit?